Ubusin natin hanggang sa tuktok. Joke. Joke, joke, joke. Sayang. So, that is our labong. Ang dami niya rin ah. Pero mag-isa lang ako kakain. So, tara. Salang na natin. So, lipat na natin tong ano natin. Well, hindi ko na huhugasan, guys. Kasi sure naman akong malinis tong pinaglagyan ko. Tsaka sayang yung katas ng labong. Manamis-namis siya. Depende siguro sa kawayan ah. Ay, yung tubig niya talaga yun. Hala, ang dami niya ah. Well, maglalabong party ako. So, let's start first. Lagain muna natin tong labong natin. Puro ganyan lang muna. Baka magtubig rin. Let's go. Salang na natin. So guys, cut na natin yung kasama sa gulay natin sa labong. Ito lang yung sinasahog ng nanay ko. I don't know why. Tapos, himayin na natin tong ano natin, guys. Yung saluyot natin. Anin lang natin yung malalambot na stem. Huwag na natin syempre isama pag matigas. Tapos, the more leaves na lang, mga dahon na. Huwag mo nang isama yung matitigas. Eh, ipunin lang natin. Tapos, mamaya, gayatin. Kaya himay-himay muna. Ganun lang natin. Parang kamukutan. <laughs> Basta ganito mo para ma-cut natin. Hindi mo naman kasi pwedeng i-cut pati yung mga stem niya, matigas na yun.
Ganyan lang. Yung sobrang pino. Ay, nagdidikitan. Kasi, mamash din natin yan. Lalagyan ng asin. Ang utos ng nanay ko dati sa akin. Lipat natin dito. Ay, sayang. Natuwa talaga ako nang makita ko tong saluyot na to. Kasi yung mga Chekwa dito, hindi naman sila nagbebenta ng mga gulay-gulay hanggat walang bumibili nun. Hindi pa nila na-discover magbenta ng dahon ng sili. Tapos yung dahon ng saluyot, lagyan mo ng asin. Tamang asin. Tapos iganito mo. Mash mo siya. Ko alam kung bakit. Huwag mo isama yung okra, ha, saluyot lang. <laughs> Inisang lagayan ko lang kasi. Hindi ko natanong sa nanay ko kung bakit ginaganito. Siguro para lumapot. Hindi naman asing ano, eh, ganun mo lang. Parang malapot kasi guys, oh. Alam nyo na. Ah, diba? Alam nyo na parang ano, sticky. So, ito na yung labong natin nilaga, guys. Tikman natin kung malambot na. Saka natin ito ilagay yung sahog natin hipon. Ganyan na yung kulay niya kasi dapat kahapon ko pa lulutuin to. Nilagay ko na lang sa ref kaya ayan. Tinamad kahapon. Magic Sarap. Psst. Mamaya natin lagyan ng asin. Kasi nilagyan ko na to ng asin kagabi yung ano, yung hipon ko. Tapos plus pa sa saluyot.
Dagdag tayo ng konting tubig. I love. Parang walang tubig ah. Okay na yan. Tapos, takpan muna natin para maluto si hipon. Umapaw kasi kanina kaya ganyan na siya. Tapos lagay na natin tong ano natin, yung okra natin. Kasi mas mabilis lang naman maluto yung dahon eh, yung saluyot. Nagtitipid kasi ako sa hugasin kaya inisang ano ko na. So, takpan muna natin. Mabilis lang yan, 5 minutes. Hindi naman. Konting kulo. So guys, check na natin. Mabilis lang naman kasi maano yung okra. Tapos lagay na natin tong saluyot natin. Ito. Malapot talaga yan. Parang maano. Kasi syempre, madulas na yung okra, madulas na yung saluyot. Parang konti lang ng tubig. Dagdagan natin. Konting tubig. <laughs> Malapot, oh. Tikman natin. Kasi may ano kanina eh, may asin yung saluyot natin. Konti lang. Konti lang. Sarap na.
Manamis-namis na. Takpan muna natin na maluto yung saluyot. Spice, tikman natin ulit. Pang finale na taste. Well, sarap na. Parang nasa bahay lang ako.